Hello? Mga kapatid, iboboto nyo ba si Philip Salvador? Kasi kung oo, pinapahamak nyo lang ang mga sarili nyo. Nito kasing mga nagdaang araw, matapos magpasa ng C O C ang mga nangangarap tumakbo bilang mga susunod na senador para sa taong twenty twenty-five, ay mayroong kumalat at nag-viral na video si Philip Salvador kung saan nagbanggit siya ng hindi magandang mensahe para sa ating mga kababayan na bumoboses para sa ikabubuti ng ating lipunan. Panoorin ang video na ito.
Well, ah, simple lang. Ginagawa naman ng Pangulo natin ang lahat para sa ikabubuti ng bansa, para sa ikabubuti ng bawat Pilipino.
Mm.
Pero binabatikos pa rin siya.
Oo.
Sa inyo po lahat na bumabatikos, mamatay kayong lahat. Salamat po.
Ang video na ito ay hindi bago. At first, ang akala ko ay recent na video lamang ito. Ngunit itong video na to ay five years ago na, specifically July twenty-two, twenty nineteen. Isang public servant pero ganyan magsalita. Sana talaga hindi siya ang mauna. Ang kapal ng mukha ni Philip Salvador para tumakbo sa Senate twenty twenty-five. Kung isa lang naman siyang artista na hindi naman nag-aral bilang abogado, wala siyang alam sa anumang batas. Pakinggan ang video na ito ni Kap Ninyo.
Bakit di ka tumakbo senador? Ba't ako tatakbo senador? Hindi naman ako nag-aral. Hindi naman ako abogado. Anong gagawin ko sa Senado? Gagayahin ko yung mga artistang senador na nagbibilang ng butiki, na nagsusuklay ng bulbul sa ano, bibig. Ah, hindi porke kilala ka, tatakbo kang senador. Alam niyo mga kaibigan, pag may kilala kayong artista na papasok sa Senado, na wala, alam niyo naman walang ganito at walang utak, magaling lang sa acting, huwag niyo nang iboto. Ang Senado ho, gumagawa ng batas. Ha? Ang ilagay niyo sa Senado, yung mayroon magagawang batas. Hindi yung magbibilang ng but, magbubutas ng upuan doon. Yun ang ilagay nyo, putragis kayo.
Di namin kailangan ng artista sa Senado. Hindi kayo uupo doon para umakting na meron kayong alam sa mga isyu ng lipunan kahit ang totoo, wala naman talaga. Ano na bang napatunayan ni Philip Salvador bilang mahusay na politician? Wala naman din. Kaya Comelec, matuto kayong mag-disqualify ng mga hindi naman karapat-dapat. Kung ano ang utak ni Duterte, ganun din ang utak ng kanyang supporter na si Philip Salvador. Ganyan ba talaga ang mga grupo nila? Kaya kayong mga mamamayang Pilipino, iboboto nyo ba si Philip Salvador? Comment down below.